Ako si Marco, isang banyagang mamamayan na nagdesisyong lumipat sa bayan ng Bayabas upang makapagsimula ng bagong buhay. Naramdaman ko ang saya ng mga tao habang ang bayan ay nag-aalaga para sa taunang pagdiriwang. Sa kabila ng kasiyahan, may kakaibang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Parang may bumubulong sa akin na may mga bagay na dapat akong pag-ingatan. Nagsimula akong makipag-chat sa mga kapitbahay, at hindi nagtagal ay narinig ko ang mga kwento tungkol sa fiesta ng aswang. Ang mga matatanda ay may mga bulong-bulungan tungkol sa isang nilalang na nagpapakita tuwing piyesta. Sinasabi nila na siya ang dahilan kung bakit may mga nawalang tao sa bayan. Huwag kang lalayo sa ilaw, sabi ng isang matandang babae habang ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Habang lumalapit ang araw ng pagdiriwang, lalo akong naging mausisa. Nakita kong nag-aalaga ang mga tao ng mga pagkain at nagsasagawa ng mga ritual. Isang gabi, nagdesisyon akong lumabas at tignan ang mga tao. Nakita ko silang nagtutulungan, ngunit sa mga anino, may mga mata na nakatingin sa akin. Naramdaman kong may mga espiritu na nagmamasid. Nang sumapit ang araw ng pagdiriwang, nagpasya akong maglakad-lakad sa bayan. Sa bawat kanto, may mga tao na nagkukwentuhan at nagsasaya, ngunit sa isang madilim na sulok, may narinig akong mga bulong. Huwag mong kalimutan ang mga nawalang kaluluwa, tila sinasabi ng hangin. Ang mga boses na ito ay nag-udyok sa akin na magtanong sa aking sarili, ano ang mga lihim na itinatago ng bayan? Habang ang piyesta ay nagsisimula, nagkaroon ng mga paligsahan at sayawan. Nakisaya ako sa mga tao, ngunit sa likod ng ngiti nila, naramdaman kong may mga bagay na hindi nila sinasabi. Ang mga bata ay tila masigla, ngunit ang mga matatanda ay may mga alaala na tila bumabalik sa kanila. Ang mga anino ay nagiging mas mahahalatang habang lumalalim ang gabi. Sa gitna ng kasiyahan, isang bata ang biglang sumigaw, "Nandyan na siya." Ang lahat ay nahinto at ang mga tao ay nagpanik. Nagsimula ang paghahanap, ngunit ang bata ay tila nawala. Habang ang mga tao ay nag-isip kung ano ang nangyari, isang pakiramdam ng takot ang bumabalot sa akin. Ang mga anino ay tila humihigpit sa paligid. Dahil sa pagkawala ng bata, nagdesisyon akong mag-imbestiga. Lumipat ako sa mga madidilim na sulok ng bayan, nagtatanong sa mga tao. Marami sa kanila ang tumanggi na magsalita, habang ang iba ay nagbigay ng mga sagot na may kabang. May mga bagay na mas mabuting hindi malaman, sabi ng isang matandang lalaki na tila may alam. Habang patuloy ang aking pag-imbestiga, may mga natuklasan akong kwento ng mga nawalang tao sa mga nakaraang piyesta. Ang mga anino sa likod ng kasiyahan ay nagiging mas malalim. Napagtanto kong ang ifiesta ng aswang ay hindi lamang tungkol sa saya, kundi tungkol sa mga kasunduan sa pagitan ng mga tao at ng aswang. Isang gabi, nakatagpo ako ng isang babaeng nagngangalang Althea. Sinasabi niyang siya ay may kaalaman tungkol sa aswang.
Ipinakita niya sa akin ang isang lumang libro na puno ng mga ritual at kwento. May kapalit ang bawat kasiyahan, sabi niya. Dapat mong malaman ang tunay na dahilan ng piyesta. Sinasabi niya na ang aswang ay nagbibigay ng kasiyahan, ngunit may mga kaluluwa itong hinihingi. Habang ang pagdiriwang ay umuusad, ang mga tao ay nagiging mas masaya. Ngunit sa aking isipan, nag-aalala ako. Nakita ko ang mga tao na abala sa kanilang mga gawain, ngunit ang mga anino ay nagiging mas marami. Isang gabi, may mga pangarap akong naranasan na tila naglalantad ng mga lihim ng bayan. Pagkalipas ng ilang araw, ang bata ay biglang bumalik sa bayan, ngunit siya ay tahimik at malayo ang tingin. Ang mga tao ay nagalak, ngunit sa kanyang mga mata, nakita ko ang takot. Habang lumapit ako, narinig kong nagbubulong siya, nakita ko siya. Ang kanyang mga salita ay nagbigay diin sa aking takot. Isang malamig na gabi, ang mga tao ay nagtipon para sa isang seremonya. Tila may espesyal na layunin ang kanilang pagdiriwang. Naramdaman kong may nangyayari sa dilim at ang hangin ay tila nagdadala ng mga bulong. Ang mga anino ay lumalapit at sa mga mata ng mga tao, tila naglilihim ng mga pagnanasa. Nang sumapit ang huling gabi ng piyesta, nagdesisyon akong makipag-usap kay Althea. Inamin niya na siya rin ay nabuhay sa takot. Kailangan mong makipagtalo sa aswang, Marco. Siya ang may kontrol sa lahat, sabi niya. Ang mga tao ay tila walang pakialam sa kanilang paligid, ngunit ako ay nag-iisa sa laban na ito. Sa gitna ng piyesta, dumating ang aswang. Nakatayo siya sa ilalim ng buwan, ang kanyang katawan ay may kakaibang anyo na tila isang tao at isang hayop. Ang mga tao ay huminto sa kanilang ginagawa at ang mga anino ay nagbigay daan sa kanya. Napansin kong may mga kaluluwa na nakatingin sa kanya at sa kanyang paligid, ang mga tao ay nagtatago. Habang nakatayo ako sa harapan ng aswang, natanong ko sa aking sarili, ano ang halaga ng kasiyahan kung may mga kaluluwang nagbabayad ng presyo? Ang mga anino sa paligid ay tila nag-aabang, at ang mga tao ay tila nagkukubli ng kanilang takot. Sa huli, nagtanong ako, bakit kailangan namin itong pagdaanan sa bawat piyesta? Ano ang mangyayari sa amin sa susunod na taon?